Mga paps, nakikita nyo ba yun? Delikado yung ano, yung uh, center stand ni Kuya, oh. Masyadong nakalabas. Ayun. Delikado yan pag sumabit. Masyadong nakalawit. No? Patingin niya ako ano, Paps. Hindi, eh ano mo, angat mo. Ah, ganito pala siya. Parang toys lang talaga eh, no?
Parang laruan lang, di ba? Kaya tinatawag na tortoise.
Oo. Ah, isang buo, ano talaga pala siya kadikit, no?
Hmm.
Naku naman, mga paps. Nagkamali pa ng mali ng pick up po, ano, pick up point si ma'am ng is, nailagay. Sa may Amparo ang kanyang nailagay, pero nasa may Ipil pala siya. So, kakagalitan natin to mamaya, ha. Kakagalitan natin ng malala to si ma'am. <laughs> Si Ma'am Justin May, nag-book siya, nilagay niya sa may, ah, dito sa may Nara ah, High School, pero andun siya sa may ah, Ipil Street. So aabante pa tayo ng medyo malayo-layo. Ipil lang ipil dun sa may kanto eh. Kasi ano to eh, malanting ah, Kamagong. Tapos dito, malayo pa to eh. Oh, ano rito? Ah, ano Bing? Dito yung Ipil. Kagaling, kukrutin ko talaga sa singit to si, uh, si ma'am. <laughs> Ito, Ipil to. Kaya yun man, Justin May. Ah, ikaw mama, mali ang ano mo ah. <laughs> Ouch. Kuha ka ng shower cap, ma'am. Pasok ka sa high school. Ano oras pasok niya, ma'am?
Seven.
Saan yung pang...
Ah, ano yun?
Diretso, diretso.
Pumasok ka na nga.
Mas sexy pa nga ang katawan ko sa'yo.
Doon ka na!
Ay, sexy mo ngayon.
Basher, ang aga pa, nakakainis.
Ah.
May note ka ba na nilagay? May note ka na nakalagay?
Opo, meron.
Ah, okay. Hindi ko nakita eh kasi um- umalis na kaagad ako pagkapasok ng book. So yun mga paps, meron na tayo kaagad pangalawang book. Mamaya pag uwi ko mga paps, mamimili kami ni Missus ng gamit sa Divisoria. Mga notebook ni mga bata. Mamimili kami ni Missus So pagkatapos ng biyahe ko na ito, uwi ako kagad. So yan, dito pa banda. Traffic.
Head northwest on Gumamela Road toward Ilang Ilang Road.
Shower cap kayo sir. Shower cap kayo para hindi mabasa.
You are on the fastest usual traffic.
Patingin ako ng bag niyo sir.
You should reach your destination.
Dito na lang natin para hindi masikip sa upuan. Hindi naman tumaan na dito eh. Ha? Isuot mo. Shower ano, shower cap yan pang doble. Gi. Ganun mo lang. Para hindi mabasa yung helmet sa ano, pawis. one hundred twelve. Thank you. Falcon School. Ayos ah, Falcon. So yun mga paps, na-drop na natin yung ating pangalawang book dito sa uh, Dahlia. Sa may Engineer Street dito sa North Fairview mga paps. North Fairview, galing yun ng Saint Clair sa may Zabarte mga paps. one hundred twelve ang kanyang fare. So complete lang natin to mga paps at waiting na ulit tayo ng panibagong book. Tingnan natin kung ano. Oras natin six fifty-one. Nakadalawa pa lang tayo kasi anong oras na rin tayo nakalabas kanina eh. one hundred forty papunta ng Mayaman, Diliman. Ang pick up nito, naga-delay yung cellphone natin. Oh, six hundred lang. Kuhain natin to mga paps. Sa Mayaman, dun to sa may ano eh. Bandang ano ba to? Sa may papuntang City Hall. Yung niyaya ka ng ano, tropa mong nakaka-cafe racer mag-rides. Yan ang itsura oh. <laughs> Cafe racer. <laughs>
Mark din.
Ah, po. Tukayo pala tayo, sir, ah. <laughs>
May barya ka sa five hundred.
Ah, ay. Wait lang, sir. Meron na po siguro. Ah, meron na, sir. Ikot ka sa kabila, sir. Pa tayo. You know. My dream motor. So, complete lang natin to mga paps. Tapos, waiting na ulit tayo ng panibagong book. Dito tayo sa hindi mainit. Tambay muna tayo dito. Wala ba nang re-reker dito? <laughs> Wala ba nang re-reker dito? Wala nang re-reker?
Re-rigger?
Oo. Wala no. Ano yan? M L? Ano?
Bantay ko yung pagod, baka mawala.
Ah? Paps. Lumipat ka? <laughs> Ah, oo. one hundred fifty.
Nanakaw na yung isa na yan eh, nakabalik lang.
Ah?
Nangalakal.
Ano yan? May lagayan pa na iba o di yan lang talaga?
Meron sa loob.
Pinapay pinapainitan lang.
Tortoise yun eh.
Oo. Itong Makati, oh. Pinasukan tayo. Ayoko rito. Itong Makati. So yun mga paps, oh. Lumalaki ba to? Ito yung lumalaki? Ah, ang galing ah. Ayun oh. Pinapainitan nila mga paps. Yan yung lumalaki talaga. Oo.
Isang pagod, di na lumalaki. Wala na talaga yun eh.
Oo. Ayan nilalagay dun sa mga ano eh. Sa mga park.
Panlupa eh, panlupa.
Ito. Ikot ka ma'am dito sa kabila. Ikot ka ma'am dito ah.
Ha?
Ikot ka dito. <laughs> Buti na lang nandito tayo sa may U-turn. Sige ma'am, akyat ka na. Ang layo ng U-turn dito eh. <laughs> Okay na ma'am.
Ayan. Sige ma'am, ingat po. So yun mga paps, na i-drop na natin dito yung ating <clears throat> yung ating pasahero galing ng Q U B dito sa Common, uh, Diliman. Ang fare nun mga paps is one thirty-two. Alright, uwi na ba tayo? Uh, nagchat-chat na sa akin si Missus eh. Hmm. Complete.